Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:05 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pula dahil kamalasan at pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka niya para mahihirap ka makapanalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:30 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na may kay-abangan magsalita, at may kabastusan ang pananalita dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at umiwas ka sa kulay orange, isa sa magdadala sa iyong para matalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon ay may singit na 54 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:05 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay at green siya ang isa sa magbibigay sa iyo para matalo ka. Leo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay silver dahil mabibigyan ka niya na mahihirapan ka makapanalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:35 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay blue dahil pwede kang matalo kagad. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi, may nakapaloob na 49 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga maingay na player at ikakatalo mo dahil kukuhanan ka ng swerte, at umiwas ka rin sa kulay silver, isa pa sa magbibigay sa iyo para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo na ikatatalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala 1:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw at mabibigyan ka niya na para matalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 44 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan, dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo, at umiwas ka sa kulay dilaw, isa sa magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:25 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para ikaw ay makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay pula kaya kang mabigyan ng kamalasan. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay silver at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ikaw ay matalo.